Hi guys, so for today's video, we will be discussing, pag-uusapan natin ang parts nitong All Flying portable sewing machine. So first, let's start here. Ito yung tinatawag, wait, let me, this one, ito yung tinatawag nila na pull-up lever. So from its name, na pull-up lever, siya lang naman yung nagpo-pull up ng thread. Ganon, ganon. Ito yung ano, upper thread tension. So, ito yung nag-a-adjust sa higpit ng thread. It's either luluwagan mo or hihigpitan. Depende sa nipis at kapal ng tela. And then, this one, this is the pattern selection. So, meron siyang 12 patterns. Yan, iba't iba. Sinubukan ko lahat and in fairness, gumagana naman. Masasabi kong sulit ang bili ko dito. Binili ko ito, nasa ano siya, may discount kasi yun, kaya naging ano na, 800 plus. So, dito, meron siyang thread cutter. So, parang may konting blade yan dyan. So, pag tapos mong manahi, ganito, kunin mo lang to. Tapos, igaganon. Tapos, ganon. Tapos, mapuputol na. Tapos, dito, may light sa ilalim. Yan. Tapos, ito yung switch niya. Turn off, turn on. And then, dito naman yung needle clamp. Tapos, yung needle. Tapos, dito yung bottom bobbin. Yan, yung bobbin na nandyan sa ilalim. Tapos, ito, yung para reverse. Kung kunyari, pag ito yung takbo, tapos gusto mo, ano, yan. Ito lang. Tapos, ito naman, yung hand wheel. So, if ever, ano lang, konting adjustment lang. Ako, ginagamit ko siya mostly pag manipis. Tapos, may junction, di ba? Or may parang, ano. So, minamanual ko kasi baka, ano, mas maputol yung needle ko. Ganun ako. Tapos, ito naman, yung automatic. Kung ayaw mo gamitin itong, ano niya, foot pedal. May foot pedal siya. Ito. So, kung ayaw kong gamitin yan kasi masyadong mataas, so, ginagamit ko to. So, palagi lang ako nasa low. Tapos, ito high. Tapos, dito, may bobbin siya kasama. Parang drawer. Lalagyan ng sinulid dyan. Ito, para pag ano to eh, pag lalagay ng thread sa bobbin, dito mo pinapasok. Yan. Tapos, dito naman yung, wait.
Dito yung, yan, lalagyan ng sinulid. At dito yung foot pedal, pinapasok. At ito yung kanyang power source na pasukan, ganyan. Diyan. So, that's all for today's video, guys. Medyo matagal-tagal na rin siya sa akin at nasabi ko talagang hindi sayang. Marami na akong punda na natahi. At saka, may damit na rin ako ng anak ko na natahi, yung Filipiniana niya. So, that's it. Bye for now. Don't forget to subscribe my videos.